Yan, ang galing din na rin saging na rin, ano. Oh. Nakakamangha. Bali tayo po ay tapos na. Kabilang side, pichay. Kabilang side, mustasa. Utol, ako yung titingla din saging.
Oo, wala.
Ha?
O, tayo aahon na rin ulit.
Aahon na rin, ano.
Alay, tatanim.
Tao tayo titiba dyan ng sakay. Baka tayo may madadali diyan. Kaingin, ano. Ganito po pagkakaingin, no. Kaingin. Doon po tayo sa sagingan. Tabi po. Mga lansunis, oh.
Dahil panggatong.
Ha?
Dahil panggatong.
Hindi panggatong. Na, hinapa yung mga lansunis, oh. Kapalang panggatong, ano?
Oo.
Oh. Aba.
Hindi na ito pwedeng ulit.
Oh, aray, aray.
Oo.
Gapok. Katahoy makatingin din. Ang dami na pala, oh. Latundan. Sayang ay, ay, binabawasan pala talaga, ano.
Oo.
Dami rin papaya, oh. Wala pa. Yan po, papaya, oh. Yung may gustong papaya, ang dami.
Oh, bag na.
<laughs> Order na. Saging. Yan, yung pong ganito kalaki, mga four years old na, oh. Yan. Ito pong ganito yung buhay na. Direktahan na po yan. Maghinaw muna ito ako ng kamay. Dini. May sapa po. Tapos ito pong area na ito, kung kayo po'y lagi sa channel ko, nandyan lang po, sakop nito yung Dumacaa River. Opo, napakalapit. May isda ka ito, utoy.
Oo.
Meron din baka, ano? Yan yung inilaw natin, ah.
Titistingan natin mga minsan.
Ilawin uli, ano?
Oo.
Dali.
Isipat lang tayo ng maganda.
Mm-mm. Yan, ganito po ang buhay kaingin naman. Oh. Tayo po ay nagtanim at ako nang hinayang dun sa ano, sa mga buto po. Pagka mai-stack laang baga. Dapat naman yung ibang ganun tinitiba na. Oh. Aba. Pinapatumba na dapat. Mm. Ba. Oh, tumba. Parang wala nang hapain na no ito.
Napa.
Himusuan. Yan, ari pong ganda rin yung mga eight years old. Diyan po ay nakubkublaan ng mga punong kahoy. Bauter ang kakaiba. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Ah.
Dual.
Dual puso. Pwede kaya yung ganun. Tabi po. Oh. Ari po ang pumukaw sa atin. No? Dublihan. Hindi naman gaanong pansin. Pansin po ba ninyo? Oh? Yung isang saging po. Abe, ari saging na may sanga, no? Kita kaya? Yan po. Para ba natin maabot? Patapayan. <laughs> Ha? Patapayan sa A G M. Na atin makuha ng video. Kumuha kang patpatutoy. Ay, papakita natin. Bale yan po, kakaiba. Oh. Dalawang puso. Kakamanghaan oh, tuy. Oh, may buwig pa. Yan po isa lang ang katawan, oh. Yun, ng katawan. Oh. Yan po yung latundan. Talagang tayo lang ay medyo natutuwa, oh. Oh, ayan, oh.
Kakamangha ba? Dalawa agad ang puso. Sana dalawa ang puso ko. Nasanay na sana ang dalawa. O, ayan, oh. Ay, talaga pong nakakamangha, no? Ano ito masasabi mo din eh? Yan, oh. Sa talambuhay po natin nga ngayon tayo makakita ng ganyan na eh. Hmm. Yan, kita po ba ninyo? Yan, ang galing din na rin saging na rin, ano? Oh. Nakakamangha. Bala yan po, kumbaga isinare ko lang po ari at ating ipinokus ng ipinokus sa ating camera po para ma-documentary. Tim, ha? Timutol. Abay, kakaiba rin, hapay kami saging iba naman pala rin. Nakakita ka na ba ng gana rin?
Na.
Baka naman tayo nanununo lang, dahil may punso ah, oh.
Lagi yun.
Saging timo, dalawang puso.
Are ba?
Oo.
May siya nga ano.
Hindi ba napapansin?
Ah, hindi. Aba, nga nga pati ako nakakita ng gayon.
Timo.
Kambal-kambal ano.
Ano kaya yung ganyan? Mutya ba yung ganyan?
Ah, ah, hindi ko alam. Ba siya nga ano. May, ay tanggap na yung isa ano.
Oo. Ano kaya musuan ko? Huwag ano?
Ay, ewan ko sa iyo. Huwag.
<laughs> Delikado. Dahil baka makakita pa ng iba, ano?
Aba. Ay, sa ta, tumanda ako ng gano'n. Nga ngayon ako nakakita.
Ba't nga kaya ganyan yan?
Nakakita ko yun ng mahabang saging. Yung lang mahabang saging. Isang puso. Ay, pero ari, ba?
Oo. Dalawa, ano?
Magkakasapin na rin latundan na. Yan baka ay, hindi, minsan naman tayo ay ano.
Ay, para abnormality.
Oh, may pagka-abnormal.
Ay maganda sana yung ganyan, mga kung ano mga sa agriculture. Para isang buwig, ah, isang isang puno, dalawang buwig agad.
Madidiscover. Ay, ari ka, baka malapak ang puno.
Ay kung lalaki ang bunga,
Parang hindi lalaki.
kaya la, di abnormality nga, hindi lalaki. Pero kung halimbawa ipapag-aralan ba, na abay, ayos pala yung ganito nga, oh.
Abnormal ano. Pwede. Yan pala ko din yung pananim baling kayo.
Kaya la,
Dami.
siya nga, no.
Hindi mo nakikita yan.
Ay, hindi.
Abay, isang puno, latundan. No?
Nakakapagtaka rin nga naman pala rin. Hmm.
Oh. Na po, bali napapokus na tayo din. Aba, ay nakakamangha naman na eh.
Ay, ako nga ngayon makakita ng ganyan. Ay, tumanda na ako ng gano'n katanda ay. Ano ko pa yung niyog na kambal at ako nakakakita rin.
Oo, merong ilang sanga.
Oo. Ay, pero ari puso ay talagang baka naman sa ibang lugar ay may ganyan din. Kaya lang.
Baka.
Aba, ay, ang mama.
Ay tayo, ka, kaya naman tayo hangang-hangang tayo nakakita na yan, eh, ano.
Ay, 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 siya nga. Ay, ako nga nga.
Oh.
Ay, talagang aray, normal na puso, ano?
Ito, bundulin ng konti, baka may tinali lang.
Ah, ah. Ang tinalibang, oh.
<laughs> Pala pinaglaruan lang, ano.
Are, oh. Ah, ah, hindi aray pinaglaro. Ay, tadaming bunga, oh. Sabi ko. Baka tayo manuno, ay, oh.
Sabi po kaya. <laughs> Tago kasi nasa...
Ah, pero makuha din niya. Oh, ba't doon nagkambal, ano?
Nagsanga, ano.
Hindi ni.
Baka naman tinaga, pero hindi naman, ano.
Eh, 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 hindi ay.
Bumbo naman yung puso, ah.
Are, parang normal na puso. Ay, are, ano?
Oo, yan yung main, main.
Oo, are, ay, ba't yung mga ano?
Branch. <laughs>
Eh, eh, eh. Ang maganda sana niyan ay kung halimbawa ay mapapag-aralan na madami agad, ay di walang lugi ang magsasaging.
Ay, oo. <laughs> Isang puno, ano.
Isang puno. Bak, ako takot ang buhay mo.
Yan, lupit din utol, ano.
Siya nga buto. Talagang
Talaga pong hindi namin lubos maisip, ay.
nangayon ako makakita ng ganyan, ano.
<laughs> Magpuputik ka din kaikot mo, <laughs> ano. Ha?
Adi, oo.
<laughs> Hindi lubos maisip, ano.
Ay, ang magaling niya sana kung halimbawa ba'y saba, yung mga nangunguhang puso, na na dalawa agad.
Ay, dalawa agad, ano.
Oo, oo, hindi.
Pangulam, ano.
Yung, di ba yung iba yung nangunguhang pambinta?
Oo nga. Ay, ari, dalawa nga naman agad ay. Oh. Basta't ari po ay hindi namin lubos maisip.
Pero yung one, two, three, four, five, six, anim na piling, eh, normal.
Ilang piling kaya? Alin, anim na piling normal. Teka, dati ipo kasi yung camera.
Oo.
Di lubos maisip. <laughs> Bakit nagkagat?
Ay, oo. Hindi, yan naman hindi na, hindi kayo pwedeng kainin baka yung kuwan, gawa ng maliliit naman masyado. Ay.
Ilang piling nga yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Anim. Anim. Normal.
Oo. Anim po yung normal.
Pero aring sumanga,
Ari, mahirap ng bilangin. Wala na, parang dais-dais na.
oh, dikit-dikit na.
Oh. Ano, call din, oh.
Oo.
Tataba din ba kaya, ano? At, at tapos ay meron pa magkakadikit na ano, oh.
Uh, kambal-kambal ano.
Kabal din, oh, yun, oh.
Siya nga, maliliit ano.
Oo, oh, yan, oh.
Di lubos maisip kung bakit nagkaganto.
Ba, oh. Ako nagtataka din di yan, oh.
Kaya ako ngayon isang bigo.
Saging na yan.
Oh.
Ah, ay, bihira na bihira.
Saan nagkamali tutuhanan,
Ah, ah, ayan, ayan pala.
kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan.
Ayan, kung alin pa man din yung kaya, ang dami, ano.
Oo nga.
Yung bang nakasumanga.
Ako'y may natutunan sa aking karanasan.
Kaya lang, di maliliit niya.
Mali ang magmahal agad ng lubusan.
Ba, swerte yan, baka, ano, bihira yung ganyan ay.
Oh, ari po, ibabahagi ko po sa inyo. Ay, utol, iba rin, oh. Hindi mo pansin.
Iba bang?
Ay, dikit-dikit ah, oh. Yan pala, doon sa isang piling pala ay ano na.
Dikit-dikit alin.
Tiyan mo, oh.
Ah, dikit.
<laughs> Yan na, oh.
Siya nga, ano, yung, yung magka,
Nakita po ba niyo yan, oh. Dikit-dikit, ah, oh. Para isang malaking ano lang, <laughs> saging ah, isang piling, oh.
oh, kaya nga.
Kakaunti ang humiwalay. Oh.
Siya nga.
Yan, oh.
Para bang sapin-sapin, ano.
Yan, yan, sapin-sapin, oh.
Datig-datig.
Ba't kaya ganyan?
Ay, abnormality nga yung mga,
Ayan pala, mula pala din sa isang anong ari, ay dadali na sana ng doble.
oo.
Ay arilay nabuo ng isang pilingan.
Nga, nga, oh.
Kita mo ba? Kita mo?
Oo, pati rin isa ata mo, yung, yung, yung mismong kuha na, bu, yung mismong pilingan ata mo, oh.
Alin pa ang dikit-dikit diyan? Ah, ay siya nga, ano, ah.
Tatlong magkakagayon na.
Ay tatlong sapin, ano.
Mm.
Ari pa, abay, iba pala talaga yan, dahil pala may hagdan. Ari po ay sapin-sapin din niyan, oh, yung piling.
Yan, oh. Pinakapiling, yung pinaka,
Pinakatampukan, oh. Ah, ay siya nga pala utol, oh.
pinakadugsong.
Kanina ko pa.
Hindi ba malayo ang pagitan?
Ay, abnormal nga.
Ano?
Hindi nga maano, oh.
Hindi malayo ang pagitan, no?
Hindi nga malayo, oh. Yan po, oh. Aba.
Sapin-sapin.
Sapin-sapin. Oh.
Yan.
Ari po naman ay sa nais lang, ano. Sa nais gusto yung gana ring magka-ideya, magkaroon ng experience, documentary, yan, oh. Kung gusto po ninyo ay inyo pong panoodin, oh. Ayan, yung mga pilingan, oh, buwigan.
Aba, nakakita ko.
Kakaiba ano, utol?
Ay, di oo. Ay, ako na nga wala makakita ng ganyan, ay. Ay, huwag nating hapayin. Bayaan mo.
<laughs> Huwag kapahin.
Oo. Ba, pag nabulok.
Oh, may, value ano, sentim, may, ano matawag dun?
Oo.
Basta may ano yung value niya.
Pag nabulok, ay di ayos lang.
Oo, yan. Oh.
Talagang gayon. Para maganda yo. Malay mo. Ano pala yan?
Ganyan lang naman ang tao ay, oh. Hinahanap pa yung mga kakaiba.
Oo.
Oh, tara, tara, utol.
Ta.
Ayos na rin po. Ari po medyo iingatan namin, huwag lang mawawala, oh. Oh, tara.
Ay, talagang kakaiba yan ay.
Kakaiba.
Ay, samba.
Ang tawag po diyan ay ano, rare, rare banana. Ano, rare ano?
Ayun, kakaiba.
Rare, rare banana.
Ano.
Kung po kayo magkaka-interest yan, ito po ay nasakop ng barangay Banilad, Tayabas City, Quezon. Yan, oh, rare. O tara.
Ba.
Paalam po. Yan, ingat ka, diyan ka lang ha.
Ay, talagang.
Utol ka bye.
Oo. Ay, naku ka best friend.
Bye.
Oh, yan. Nga ngayon ako nakakita talaga ng ganyan.
Ay, nakadocumentary na rin habang buhay na rin na kay YouTube.
Oo.
Ayun, sa mga magkaka-interest po na mapanood yan, no? Makikita natin dito sa sa area number four.
Nga ngayon talaga. Kahit
Salamat po sa pagsama. Ingat, happy lang. Bye.